Tapos di ka sumasagot sa tawag.
Sinasagot ko po, hindi ko lang naririnig.
Hindi, ako nga tumatawag eh.
Oo nga. Hello po.
Ayun nga mga master, meron nga akong pinick up dito sa Shopwise sa Cubao mga master. At ang pin niya dito mga master ay sa likod ng Shopwise sa tapat ng mga terminal ng mga, ah, minibus dito sa may Cubao, no?
Ang motor. Ang motor.
So ang pero ang nakalagay sa ano niya mga master is, ah, Minute Burger. So wala namang Minute Burger dito pero dito siya nakapin. Tapos hinantay ko siya dito mga master, medyo matagal din ako. Ang medyo natagalan ako magantay is, ah, tumawag siya. At sinagot ko yung tawag niya pero hindi niya ako naririnig.
Hello po. Hello. Hello po.
So yun na nga mga master, hindi niya naririnig yung, ah, salita ko, no? So hindi ko alam kung bakit, sa signal siguro mga master. Ayun, nagtag-, natagalan pa rin ako dito hanggang sa may nagtanong-tanong na sa akin. Pwede ko na sana i-cancel to kasi lagpas na ng fif-, ng five minutes pero inintay ko pa rin siya kasi, ah, ah, gusto kong, gusto ko talaga siya isakay.
Galing ka na probinsya?
Pero nung may nagtanong dito mga master, papalapit na siya sa akin pero biglang, ah, medyo nagagalit siya.
Saan ka? Dito lang ako. Medyo, aray ko yung kanina. Galing Diego.
Joel. Joel ka.
Kala ko isang...
Kaya pala pick up line mo.
Ayan po. Ayan po.
Angel's Burger eh.
Andito po ako sa tapat. Tapat po.
Angel, Angel's Burger eh. Tapos di ka sumasagot sa tawag.
Sinasagot ko po, hindi ko lang naririnig.
Hindi, ako nga tumatawag eh.
Oo nga po, sinasagot ko yun.
Wala, wala nga akong, walang receive eh.
Naghilo po ako ng hilo, wala pong ano eh.
Wala, wala akong receive. Kaya nga nagugulat ako, receive ba?
Dito po kasi kayo nakapin.
Ah, pero walang, wala kasing pinipick up na tawag. Hindi, hindi napipick up yung tawag. Kaya nga hindi tumingin sa akin.
Ah. Sinasagot ko naman po eh, wala lang ano, hindi niyo ako naririnig eh.
Hindi, wala. Wala nang sagot kasi nga ganun ang action. Ring nga ng ring nga lang sa atin. Kasi sabi ko doon sa message ko sa'yo, hindi ka sumasagot. Dami pa namin tinihintay yung ganito isa.
Ah. Hindi ko kasi kabisado dito sir eh.
Ha?
Hindi ko kabisado dito, pinupunta ko lang yung ano.
Ah, taga, taga saan ka ba?
Taga North Caloocan po.
Tayo?
Tomas Morato po, no?
Oo.
Madaling araw lumabas ha.
Kalalabas-labas lang po. Pangatlo pa lang po ngayon.
Wala. Kaya ano, sa dalawang oras, kaya mo mag-isang libo.
Ay, hindi po.
Hindi kaya talaga.
Malabo po yun.
Hataw yun.
Hindi, kahit po.
Kahit ihataw mo, wala.
Kung isang oras po, baka isang daan lang o two hundred.
Gusto mo turo ko yung pinakamalapit.
Sige po.
Ay, gusto mo iwasan yan.